Humiga ako kasi nainitan ako. Nagkabit ako ng lashes, guys. May bago kasi akong dating na lashes na inano sa ni-review. Ayan, ang cute, diba? Para lang siyang ano, natural lashes. Fake lash. Fake eyelash. Asan na yung isa? Tatlo yan ah. Natanggal yung isa. Ayan, di kita. <laughs> Ang cute. Mm, diba? Pag dinagdagan, tatlo nga lang nilagay ko dyan eh. Tatlong yung makapal, tas mahaba, ganyan. Pag dadagdagan, pag dinagdagan ko pa yan, dito lang kasi nilagyan ko ditong part na to. Pag dinagdagan ko pa yan, oh, ang ganda na tingnan talaga yan. Mm.
Yung ilaw na yan. Tinan mo.
Ah, okay.
Oh.
Lalabas kami ngayong gabi ni Princess. Gabi na pala kami lumabas. Pupunta kami kay Ate Carmen ng last minute kasi nag-aya si Ate Carol ng late dinner sa bahay nila kasi birthday ni Ate Carmen. Pero umalis siya kanina. Pasensya na guys at madilim. Naglalakad kasi kami. Nagmamadali na rin kami kasi andun na si Ate Carmen. Dapat surprise na nandun kami pero naunahan niya kami. So, pupunta na kami doon. <laughs> Ano? Sushi. Ay, binik ni ate mo, be? Binik yata ni Ate Carol yan. Picture. Picture ka. Picture. Selfie mo. Para kasama mo kami si Baby. Ay, ano ko kuha ng picture?
Dave, i-picture mo.
Ay. Go.
Oh.
Sabi mo kay Kuya Baste.
Asan? Lusot mo, kuya.
Yes, baby! Ang baby namin na pogi! Ang baby namin na pogi. Kita tayo. Eh? Kumain ka doon. Chicken ka doon.
Umuwi sila ma'am sa likod.
Yun nga eh. Yun, bahay na kami guys. Kauwi lang namin. Ano, ano na? Ah, mag eleven na pala be? eleven na ba yan? Oo, mag eleven na. Umalis kami kanina mga seven thirty na rin o eight na rin yun. Ayan. So, feeling ko wala, rin, wala na rin naman kaming gagawin. Grabe yung pawis ko. Tingnan yung pawis ko. Naglakad lang kasi kami ni Princess pa uwi. Wala na rin kaming gagawin ngayon. So, so lagi na lang ako walang outro guys. Kasi nga, diba? Lagi ko nakakalimutan mag-outro. So, mag-outro tayo for today's video. Thank you so much for watching guys. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa channel ni Mayang Dyosa. And huwag kakalimutan mag-subscribe na rin sa Royal Fam Vlog. Thank you so much for watching. See you again in my next one. Bye!
Tomorrow.
Good morning guys. Galing ako sa labas. Tingnan niyo yung pawis ko. Oh, diba? Ang O A. Oh. Di ko alam kung ano itong mga tumutubo sa akin. Ang O A ng pawis. Ganyan ako magpawis pagka galing ako sa labas. Tapos ano, naglakad ako or basta saglit na saglit lang. Grabe na yan siya. Sobra na yung pawis. Ang O A sa watery talaga yan. As in water. Buong katawan yan. Yan oh, grabe. Yeah. Tumutulo na yan sa tiyan ko. Sa likod ko. Yan oh. Grabe na yung pawis na yan. Hmm. So, ayan. Nagkuko tayo for today's video. <laughs> Kanina pa ako hirap na hirap mag-chat dahil sa kuko na to. Ayan. So, dahil sa, sa vlog, dahil sa pagbenta, paghuhugas tayo ng plato. So, paano to? Kaya ako sanay na may, may kuko kong ganun eh. O, sige. Testing natin. Nangingilo na. Actually, nangingilo na ako dito, guys, ha. Kasi pag tumatama, ito, tumatama, tapos matibay din yung pagkakalagay kasi. Pag tumatama siyang gano'n, nangingilo ako. Hindi na. Maghuhugas na muna tayo. Kita niyo yung braso ko. Ah. Ito yung mga struggle kapag ka mag-iinarte ka. Mag-iinarte ka sa kuko mo. Sa... <laughs> Wala, kinailangan ko kasi siyang i-review kanina. Kinailangan ko siyang ikabit para maipakita ko. Pero sa totoo lang, kanina ko pa ito gustong tanggalin. Kasi kapag nanay ka, ewan ko depende kasi yung ibang, yung ibang ano naman, Yung ibang nanay naman, eh, mahaba rin yung mga kuko. Mahaba, siguro mga ganyan. Kaya naman nila din, ano, kaya naman din nilang magtrabaho ng hindi sagabal yung kanilang mga kuko na ganyan. Pero ako kasi, hindi ako sanay na ganyan kahaba yung kuko ko. Lalo na ganyan super, super haba, yung ganyan kahaba. Humahaba yung kuko ko pero mga saktong haba lang, tapos napuputol na siya. So, ano kasi sobrang lambot na kuko ko. Kaya mabilis din siya maputol. Hindi ako nakapag-try ng ganito sobrang ganyan kahaba, hindi. Kasi nga napuputol siya. So, hindi ako sanay gumalaw ng ganyan na may mahabang kuko. Uh, bilib din ako sa ibang mga nanay na kaya nila. Diba? So, naglaro tayo ng ganda-gandahan ngayon. Naglagay ako ng kuko ngayon. Actually guys, umaambon. At gusto namin lumabas ni Princess, maglakad-lakad sa labas. Naku, yung tubig namatay. Okay, nawala ng tubig, so hindi ko alam. Hindi natin ito mahuhugasan. Mamaya na. Pag bumalik na ulit ang tubig. Lalabas kami ni Princess, mag-walk kami sa labas. Eh kaso biglang umambon. Pero parang wala nang ulan na ano? Parang wala nang ulan, kaya go na kami. Gora na kami. Dito kami sa bazaar, guys. Nabili kami ng merienda. Si Princess. Bili na milk tea tsaka fries. Yun, bahay na kami, guys. Bigla ko namang umulan. Biglang umulan. Naulanan kami ni Princess. Ayan. Ah, uh, ito yung sa akin, fried noodles. Kay Princess, fries, tsaka uh, Oreo milk tea. Milk tea yan, anak, ano? Ayan, fried noodles. Maaga kasi kami kumain ngayon.